In love ako sa mga gano'n, hindi ko ba alam kung bakit ako na-inlove ng mga gano'n.
Isang tao lang 'to, itong oo, ibig sabihin 18 ka naging kayo hanggang 19 years old ka sa isang taon?
Opo, ang Oo. Oo, yung parang muntik niya na akong pinatay naman yun.
Ah, 'pag sinabi mo kasing, in love ka, kahit sabihin mo nag-aaway kayo, okey lang, eh, babati rin naman kami.
Yes po.
Kailan mo na-realize na tama na? Papaano mo masasabi?
Ay yung ano po, nasaktan ako.
Ayan, kuwento mo sa'min yung nasaktan.
Yung parang alam mo po yung rifle? Rifle na yung pang CAT.
Oh, yes, yung mahaba, oo, sandata, oo.
Oh, yun! Oo, yun yung sandata na pa gano'n 'no?
Hmm.
Yung gano'n, pinukpok dito sa
Bakit anong pinag-awayan niyo naman nun?
Parang selos, oo, hindi, dun parang selos na ano, mga gano'n, "Sinong mga ka-chat mo?"
Foreigner ba? <laughs> Oh, ah, dahil sa chat, oh, tapos?
Gano'n, gano'n. Oo, kasi meron dati ng parang nanloloko-loko naman nagcha-chat gano'n, "Ay baby."
Oo.
Sabi niya.
Ah, oo, siyempre mga makukulit sa internet, 'di ba?
<laughs>
Oh, tsaka baka mamaya hindi naman totoong tao yun, ba't naman siya magseselos.
Oo. Oo, mm.
So pinukpok ka niya ng rifle because ayaw ka niyang mawala sa buhay niya, anong istorya?
Oo. Eh,
Anong paliwanag niya?
Sabi, "Ay sorry." Sabi, "Hindi mo makukuha ang sorry." Sabi kong gano'n, "'Pag ako'y nategi na." Sabi kong gano'n.
Pinukpok ka talaga niya ng rifle, pagkapukpok niya ng rifle nag-sorry siya, "Babe, bati bati na," gumanon-ganon siya.
Oo, yun. Oo, mm.
Hala, nakakatakot naman yun.
Oo, sabi ko, "Ay hindi na puwede 'to kasi kung magtatagal pa ako na baka sa hukay na ako ano."
Oh. Ah, okey. So nung time na yun papaano ka umalis na, I mean paano ka na nagsabi na di ka ba niya hinabol?
Oo. Hindi ko sinabi, kasi that time yung mga gano'n is nakatulog na siya, tulog na siya. Tapos nung ano na is
Yung mga damit mo pasimple mong tinago ay niligpit?
iniwan ko na doon.
Ah, bahala na, oo, survival mo na yan, eh, oo.
Oo, bahala ka na. Oo, tapos pagkauwi ko na ng bahay is nagpa-Maynila na ako dati.
Hmm, 'di ka niya na nahabol simula nun?
Iyon. Hindi na.
Ano, wala ka ng mabalita kung nag-asawa na siya or
Chat and chat gano'n, pero nag-change ako ng ano na, ng Facebook, gano'n, hanggang nawala.